Uy! Ang lakas! Hala, ang lakas ng current ng tubig! Guys, ang lakas ng current ng tubig! Oh my gosh, hala! Ang lakas ng current! O, tao!
Papasok na rin kayo tayo? Papasok na?
Guys, ang lakas ng tubig! Oh! Oh! Ganito guys dito sa amin pag nag-aano, babaha ng ay pag nagkumuulan ng malakas. Ganyan, oh. Paano kaya pag ano, magdamaga na? Ala, hanggang bubong na kami dito. Yun ba, guys, oh. Diyan oh, tingnan nyo guys, oh. Iyon yung ano, guard house namin. Tingnan nyo. Wala na kasi ma maanuhan, ma madaanan ng tubig ba dito sa, talaga sa amin sa loob ng subdivision. Ala, Diyos mio, ang lakas ng current ng tubig. Hala, Diyos mio, dagat-dagatan na guys. Ayan ang guard house namin. Oh, naglikas na sila. Ayun, may lumilikas na guys, oh. May lumilikas na. Paano yan? Lala, laki na ng tubig. Ang laki na ng tubig guys. Diyos ko. Ang lakas ng current. Oh, tingnan nyo. Ang lakas, oh. Panginoon ko, sana magtila ng ulan. Kawawa kami dito. Ayun, oh, may nagsisilikas na hanggang ano na doon, oh. Hala, Diyos mio.
Ay, Diyos me! Lumalakas pa guys ang tubig! Nayang ulan! Ang Diyos ko po! Ang lakas pa ng ulan! Kawawa naman kami dito, Diyos ko. Hala? Ay! Guys, Diyos ko. Sana tumupa na ang ulan. Pasok na yung tubig sa loob ng bahay namin. Ang laki na ng tubig doon sa ano. Ang laki na ng tubig. Wala, Diyos ko. Padaan! Padaan muna! Padaan! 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 <laughs> Ay ko! Ayun guys, oh. Ano na? Evacuate na tayo? Hello? Evacuate na to! Guys, pasok na oh. Ayaw pang tumila ang ulan. Diyos ko, day. Panginoon ko, Diyos ko. Ayun, ting tingnan mo yung ano, oh. Ayun yung daanan ng tubig, guys. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Yung daanan ng tubig. Diyan, duma umaano, dumadaan yung tubig na galing dito. Ayun, oh. Ang lakas, oh. Ayun, guys, oh. Ang iba nag-evacuate na. Nag-evacuate ba kami? Diyos ko, Panginoon ko. Diyos ko, God.
Ano to? Merong ano? Ay! Ang lakas ng tubig. Grabe ang lakas ng tubig. Ang current ng tubig.
Hindi na kami nakakita. Ano yung speaker?
Tila naman ang ulan, Lord. Tila na ang ulan. Magtila na ang ulan, Diyos ko, Lord. Panginoon ko, tila na ang ulan. Maawa ka naman. Naiihi na ako, guys. Naiihi na lang ako sa short. Naiihi na lang ako. Naiihi na, umihi na ako. Ano ba yan? Ay. Ay. Diyos ko, Lord. Tingnan mo naman, guys. Oh, kung saan naabot. Oh, ang tubig. Oh. Dito yan sa may ano, sa may guard house namin. Ito yung guard house, guys, oh. Grabe na ang tubig. Wala, ang ulan, di pa tumitigil. Diyos ko, Lord. <laughs> Tigilin niyo na ang ulan.
Diyos ko, Panginoon ko. Tingnan lo guys, do. Ito po yung guardhouse namin. Ayan oh. Kalsada pa lang. Ano na, lubog na. Kalsada pa lang guys, lubog na siya. Ayan guys, oh. Ito yung kalsada namin. May sumapot sa sapa ako, kala ko'y ahas. Ayan guys, oh. Ito yung guardhouse namin. Baha, oh. Ayan, ito yung highway, mga lalabs. Yung guardhouse namin lubog na. Mm. Yan guys. Ayan guys, oh. Ito yung highway. Highway guys, oh. Nag-evacuate na. Yan guys, so kukuha na ang nag-evacuate. Maglikas na sila ba? Ayan, kumukuha ng mag-evacuate. Ilikas ko yung mga anak ko. Ililikas ko yung anak ko, Diyos ko. Baka hindi tumigil tong ulan. Babalik na ako sa bahay. Ililikas ko yung anak ko. An, saan kayo naglikas, An? Saan kayo naglikas? Kay Justin? Ilikas ko yung anak ko. Ililikas ko yung anak ko. <laughs> Diyos ko. Grabe, oh, parang hindi titigil ang ulan. Ilikas ko yung anak ko. Evacuate ko yung anak ko, mga lalabs. Evacuate ko siya ba? Kasi ba? Aray. Guys, nagpasika na oh. Tubig. Wait lang.
Evacuate ko yung anak ko. Ano, evacuate na kayo? Ga- Maglikas kayo?
Hi vlog, welcome to my guys.
Kaya nga.
Ayun.